Magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan. Isang napakalaking balita ang umuugong ngayon sa buong bansa, isang desisyong matagal nang hinihintay at ngayon ay tuluyan nang naisabatas. Ang tinutukoy ko ay ang bagong Universal Social Pension para sa lahat ng senior citizen sa Pilipinas, isang tulong na nagkakahalaga ng ₱6,000 bawat taon. Tama ang narinig ninyo, ₱6,000 kada taon para sa bawat Pilipinong umabot na sa itinakdang edad. Hindi na ito simpleng panukala, hindi na rin ito pangako lamang, kundi isa ng ganap na batas na ipatutupad sa mga susunod na buwan. Kung tatanungin natin ang mga ordinaryong mamamayan, lalo na ang mga nakatatanda, isa sa pinakamalaking kinakaharap nilang problema ay ang kakulangan ng kita para sa kanilang araw-araw na pangangailangan. Marami sa kanila ang hindi nakapag-ipon para sa kanilang pagtanda. Marami rin ang hindi nakapagtrabaho ng matagal sa formal na sektor, kaya't wala silang inaasahang pensyon mula sa Social Security System o Government Service Insurance System. Ang iba na may umaasa lamang sa kanilang mga anak na siya ring hirap makahanap ng maayos na trabaho. Kaya't sa simpleng anunsyo na may darating na 6,000 pisong ayuda bawat taon, napakalaking ginhawa na ang hatid nito. Pero bago natin talakayin kung kailan at paano ito matatanggap ng mga senior citizen, mahalagang unawain muna kung paano ito nagsimula. Ang ideya ng Universal Pension ay hindi na bago. Sa katunayan, ilang taon na rin itong isinusulong ng iba't ibang sektor, mula sa mga organisasyon ng matatanda hanggang sa mga senador at kongresista na matagal nang nananawagan para sa mas maayos na benepisyo para sa nakatatanda. Kung babalikan natin, matagal nang umiiral ang Social Pension Program ng Department of Social Welfare and Development, kung saan ₱500 kada buwan ang ibinibigay sa mahihirap na senior citizen. Pero limitado ang programang iyon, hindi lahat ng matatanda ay sakop, at kinakailangan pang dumaan sa masalimuot na proseso ng pagsusuri para mapabilang sa listahan. Ngayon, sa ilalim ng bagong batas na ito, ang konsepto ay malinaw, lahat ng senior citizen ay makatatanggap ng tulong, hindi lamang ang mga pinakamahirap. Ang rason ay simple, sa pagtanda, lahat ng tao ay may pangangailangan. Hindi na mahalaga kung galing ka sa mahirap o medyo may kaya, kapag ikaw ay umabot na sa ika-60 taong gulang pataas, may karapatan ka ng tumanggap ng suporta mula sa gobyerno. Ngayon, maraming nagtatanong, ₱6,000 lang ba kada taon ang ibibigay? At paano nga ba ito ipapamahagi? Dito papasok ang mga detalye ng schedule. Batay sa inilabas na impormasyon, hahatiin sa dalawang bahagi ang kabuuang halaga. Ibig sabihin, ₱3,000 ang matatanggap ng senior citizen sa unang bahagi ng taon at ₱3,000 naman sa ikalawang bahagi. Para itong karagdagang allowance na idadagdag sa kanilang pang-araw-araw na budget at maaari nilang gamitin para sa pagkain, gamot, pamasahe, o iba pang gastusin na mahalaga sa kanilang kalusugan at kaligtasan.
Isipin na lamang natin ang isang halimbawa. Kung ikaw ay senior citizen na nakatira sa probinsya, sabihin na natin sa isang baryo sa Samar, saan nga ba aabot ang 3,000 piso? Para sa ilan, maaaring hindi kalakihan, pero kung iisipin mong halos 4 na buwan na pambili ng bigas ang katumbas nito, napakalaking tulong na. Kung ikaw naman ay nasa syudad, baka kalahati lang ng isang buwan ng gamot ang matutustusan nito, pero kahit papaano, malaking kaginhawaan pa rin kaysa wala. Ang pinakamahalaga rito ay hindi na kailangang maghintay ng milagro mula sa mga anak o apo, dahil mismong gobyerno na ang nag-abot ng tulong. Ngayon, pag-usapan natin kung kailan eksaktong magsisimula ang pamamahagi ng pensyon. Ang target ng pamahalaan ay maipatupad ito sa kalagitnaan ng taong 2025. Ang unang bugso ng 3,000 piso ay inaasahang ilalabas sa pagitan ng buwan ng Hunyo at Hulyo, samantalang ang ikalawang bugso ay ipapamahagi sa mga buwan ng Nobyembre o Disyembre. Sa madaling salita, dalawang beses sa isang taon ang distribution. Hindi ito buwanan tulad ng SSS o GSIS, pero ang lohika ay malinaw, mas mabuting may maaasahang lumpsum kaysa sa wala. Marami ring nagtatanong kung paano ipapadala ang pera. Batay sa nakalatag na plano, may dalawang paraan: una, sa pamamagitan ng cash cards at remittance centers, at pangalawa, sa mismong barangay payout system kung saan personal na ihahatid ng SG at local government units ang tulong. Ito ay upang matiyak na kahit ang mga nakatira sa malalayong lugar na walang bangko o RIN ay makakatanggap ng benepisyo. Ang mga nakaranas na ng social pension dati ay pamilyar na sa ganitong sistema, ngunit ang kaibahan ngayon, mas malawak na ang sakop at mas marami ang makikinabang. Ngayon, hindi rin maiiwasan ang mga agam-agam. Marami ang nagsasabi na baka hindi sapat ang ₱6,000. Totoo iyon, lalo na kung ikukumpara natin sa gastusin ng isang senior citizen kada buwan. Pero kung titingnan natin sa mas malawak na perspektibo, ang halaga ay hindi lamang simbolo ng pera kundi simbolo ng pagkilala. Isa itong mensahe na ang Estado ay hindi nakakalimot, na may malasakit pa rin sa mga taong naglaan ng kanilang buhay sa pagtatrabaho, pagpapalaki ng pamilya, at pagbibigay ng kontribusyon sa lipunan. Kung tatanungin natin ang mga eksperto sa ekonomiya, posibleng simula pa lang ito. Kung mapapatunayan ng pamahalaan na kaya nitong pondohan ang programang ito taon-taon, malaki ang tsansa na madagdagan pa ang halaga sa mga susunod na taon. Tandaan natin, ganyan din nagsimula ang ibang social benefit programs sa ibang bansa, maliit sa simula, pero habang tumatagal at lumalakas ang ekonomiya, unti-unting dinadagdagan. At dito papasok ang usaping pondo. Saan nga ba kukunin ng gobyerno ang pondong gagastusin para rito? Ayon sa Department of Budget and Management, nakalaan na ang bilyong pondo mula sa General Appropriations Act para sa Universal Social Pension. Galing ito sa buwis na binabayaran ng mga manggagawa at negosyo.
Kaya't sa isang banda, maaari nating sabihin na ito ay bunga ng sama-samang kontribusyon ng buong sambayanan na ngayon ay naibabalik naman sa pinaka-nangangailangan, ang ating mga lolo at lola. Ngunit may dapat ding bantayan ang implementasyon. Ilang beses na tayong nakasaksi ng mga programang maganda sa papel pero palpak sa aktwal na pagpapatupad. Halimbawa na lamang, may mga senior citizen noon na hindi natanggap ang kanilang social pension dahil hindi raw sila kasama sa listahan ng IADA. Ang iba na may kailangang pumila ng maaga at magtiis sa init ng araw para lamang makuha ang ₱500 kada buwan. Ang ganitong mga eksena ay hindi na dapat maulit sa bagong programang ito. Kung tunay na universal, dapat siguraduhin ng pamahalaan na lahat ng kwalipikadong senior citizen ay makakatanggap, walang labis at walang kulang. Ang hamon ngayon ay nasa transparency at accountability. Kailangang malinaw ang sistema ng pagrehistro, dapat accessible ang impormasyon, at higit sa lahat, dapat mabilis ang proseso ng pamamahagi. Dito papasok ang papel ng lokal na pamahalaan at mga barangay officials na siyang unang haharap sa mga senior citizen. Kung sila'y magiging masinop, maayos, at tapat, tiyak na magiging matagumpay ang programang ito. Mga kababayan, ang batas ay batas. At ngayong naisabatas na ang Universal Social Pension, wala nang atrasan. Sa mga darating na buwan, makikita natin kung paano ito isasakatuparan, at dito natin susubukin kung gaano ka-epektibo ang ating pamahalaan sa pagtupad ng kanilang pangako. Para sa ngayon, isang bagay ang tiyak, ang mga lolo at lola ng ating bayan ay hindi na mag-iisa sa kanilang pakikipaglaban sa araw-araw na buhay. May gobyernong handang sumalo sa kanila, kahit papaano, sa pamamagitan ng ₱6,000 pensyon kada taon.